Sarap. Okay mga par, welcome back ulit kay KuyaBobby. Tara at samahan nyo na naman ako magluto at tayo magpo-food trip. Ikaw ba par, trip mo ba yung mga ganitong klaseng food trip? Fried chicken egg at fried atay ng baboy. At sinamahan na nga rin natin dyan ng apat na pirasong balot. At syempre naman mga par, hindi kumpleto ang ating mga fried pag wala ang napakalupit at napakasolid na sausawan. Kaya tara na mga par, simulan na natin to. Let's go! Okay mga par, meron nga pala tayo dito ang kalahating kilong leeg ng manok. At syempre, andito rin ang ating apat na pirasong balot. At eto na rin ang ating mga gagamitin sa pagmarinade dito sa ating leeg ng manok. Imamarinade nga muna natin ang leeg ng manok para sa gayon eh kapit na kapit kahit sa buto ang lasa. Sa pagmamarinade ko nga pala dyan mga pare, gagamit lang tayo ng apat na pirasong butil ng bawang. Gagadgarin nga lang natin dyan ng parang keso yan mga par, para naman talagang katas na katas ang kanyang katas. At pagkatapos nga natin gadgarin ng apat na pirasong bawang mga pare, lalagyan naman natin to ng patis. Ang paglagay nga pala natin sa patis dyan eh talagang konti lang, ganyan lang karami. Dahil nga ang ating lulutuing leeg at imamarinade eh walong piraso lang. Ang gagawin ko nga pala dyan mga pare, lalagyan natin to ng kaunting tubig para naman mamatay-matay ang lasa ng alat ng patis. At dahil nga baka ang ating leeg ng manok eh masyadong umalat, tapos paikot-ikutin mo nga lang ng ganyan par, tulad ng pagpapaikot mo sa kanya. At maglalagay nga lang tayo dito ng kapirasong pamintang pinong-pino. At syempre mga par, at lalagyan din natin to ng pampalasa. Ang gagamitin nga pala natin pampalasa dito mga pare, ginisa mix. Konti nga lang ang gagamitin at ilalagay natin ginisa mix dito mga par. Dahil nga ito ay patis at medyo malasa na rin at maalat-alat na rin to. Baka tayo masobrahan na sa pampalasa. Eh kamo nga pare, hindi nakabubuti lahat ng sobra. Kaya naman pagkatapos natin imekos-mekos itong ating mga pampalasa mga par, eh atin na rin hinalo itong ating leeg. At pagkatapos nga natin ihalo itong ating leeg ng manok sa ating pampalasa mga par, eh kinakailangan natin i-plastic muna to at itago muna sa ating palamigan. Mas maganda nga dito mga par kung imamarinate natin to ng twenty-four oras mga par. Ang kaso lang hindi natin kayang antayin yung mga par. Kaya naman mag-aantay lang tayo dito ng tatlong oras hanggang limang oras lang mga par. At kung hindi nyo nga pala natatanong mga pare, dati nga pala ako nagtinda ng leeg ng manok na pinirito mga par. Eto nga mismo yun mga par, kung ano yung ginagawa ko ngayon sa lugar kung saan nga ako lumaki mga par. Eh walang iba kundi sa Bulacan. Be, ano ba yung ulam? At pagkatapos nga natin i-plastic yung mga pare, ilalagay na natin to sa ating palamigan. At teka nga lang pala mga pare, at ipapakita ko sa inyo ang aking paninda nung ako'y nagtitinda pa sa Bulacan. Baka sabihin nyo naman eh, mema lang si KuyaBobby. Ayan mga paro, oh, di ba? Ang tinitinda ko nga pala dyan mga pare, leeg ng manok, proben, At ulo ng manok mga par. O di ba mga par, eh kamo nga eh subok lang ng subok sa buhay mga par. Dahil naniniwala ako mga par, balang araw eh papabor din sa atin ang panahon. Kaya huwag kang tumigil mga par kung ano yung ginagawa mo, kung ano yung nakapagpapasaya sa'yo ngayon, tuloy mo lang yan. Kung di ka man masaya ngayon eh umalis ka na dyan, sayang ang buhay. Piliin mo kung ano yung makapagpapasaya sa'yo. Kung mawala man ang mga bagay na nagpapasaya sa'yo, natural lang ang malungkot, pero huwag mo sayangan ang oras, umalis ka kagad sa kalungkutan at magpatuloy ka ulit dahil nga pag may nawala, siguradong may darating. At ayun nga mga par, pinakuluan na nga natin ng ating apat na pirasong balot. At isusunod na nga rin natin itong mga parang ating napakalupit at napakasolid na sausawan. Gagamit nga lang pala tayo dyan mga par ng dalawang pirasong pulang-pulang sibuyas. At syempre ang ating suka na magpapaasim at magpapakilig ng ating mga laman-laman. At pagkalagay nga natin ng suka mga pare, gagamit ulit tayo dito ng kaunting tubig mga par. At syempre lalagyan na rin natin yan ng konting asukal para medyo matamis-tamis. At tatakalan na rin natin to mga par ng kapirasong asin. At syempre pinong-pinong paminta. Konti lang din mga par, lumasa lang. At dagdagan na rin natin to ng konting pampalasang ginisa mix. At syempre isunod na rin natin tong ketchup pampapula sa ating suka. Pagkatapos nga niya mga pare, mekos-mekos lang natin yan. At syempre naman mga par, hindi kumpleto ang ating sausawan pag walang labuyong pulang-pula. Kaya naman lalagyan natin to ng tatlong pirasong labuyo. At pagkatapos nga eh ready na tong ating sausawan mga par. At isasawsaw na nga lang ang kulang. Kaya naman paglipas ng apat na oras mga pare, kinuha na natin ang ating binabad sa palamigan. At kinuha na nga rin natin dyan ang ating gagamiting atay ng baboy. At baklasin na nga natin yung mga par sa kani-kanilang mga balot. At ito nga rin ating atay na gagamitin eh buo pa at hindi pa nahihiwa-hiwa. Kaya naman hihiwain lang natin to ng maliliit.
Oh. Dun oh. Tingin ka.
Hi.
Eh, mahihain naman pala yan eh.
At ayun nga, pasingit muna nga daw ang batang mahiyain. At dito nga mga par ay hihiwain na natin ang ating atay na gagamitin. Ganyan nga lang kaliliit mga par, tulad lang ng mga nabibili natin sa ating mga kanto. At pagkatapos nga nating hiwa-hiwain itong ating gagamiting atay mga pare, gagawa na rin tayo ng ating gagamiting breadings. Hayop! Gagamit nga lang pala tayo dyan ng harina mga par at tansyameter nga lang kung ganong karami. At magdadagdag nga lang tayo dyan ng kaunting cornstarch mga par. At syempre ginisa mix na rin mga par na pampalasa. At syempre lalagyan na rin natin ulit to ng pamintang pinong-pino. At pagkatapos nga natin paghalu-haluin ang ating gagamitin na pang breadings mga par, at sisimulan na nga natin ang ating pagbabalot dito sa ating breadings. At uunahin nga natin etong leeg ng manok. At tatapusin na nga kaagad natin tong pagbe-breadings natin mga par para maisalang na natin at ako'y naiinip na din. At dito nga mga pare, nagpainit na rin tayo dito ng kawali at mantika. At nung sigurado na nga mainit na ang ating mantika mga pare, sinalang na natin etong leeg ng manok. At eto nga palang nabili nating leeg ng manok mga pare, nagkakahalagang eighty nga lang to dahil nga one sixty ang kilo at bumili tayo ng kalahati lang. At yung atay nga ng baboy mga pare, one twenty nga lang ang kilo, kaya bumili tayo ng halagang fifty pesos nga lang. Nakita nyo naman kanina mga pare, napakalaki din ng atay, siguradong hindi kayang ubusin ng isang tao. At yung nabili naman nating balot mga pare, fourteen nga ang isa. Kaya naman ang apat mga pare, nagkakahalaga nga ng fifty-six. Kaya naman ang total ng nagastos natin mga pare, one eighty-six nga lang mga par. At sa halagang one eighty-six nga lang mga pare, meron ka na napakasolid na leeg ng manok at atay nga ng baboy na kung bibilin mo sa labas sa tuhog-tuhog eh twenty pesos nga, apat na piraso. At ang pinakamalupit nga dito mga pare, meron ka pang kasamang apat na balot. Kaya naman sa halagang one eighty-six lang mga pare, meron ka ng ganitong klaseng food trip. At pagkalipas nga ng ilang oras mga pare, eto na nga ang itsura ng ating leeg. Diba? Okay na sana, may kumakahol-kahol lang eh. At tapusin na nga natin dito ang pagluluto ng ating leeg mga par at isusunod na rin natin ang atay ng baboy. At hindi na nga rin natin papatagalin yung mga par, tatapusin na rin natin ang pagpipirito netong atay ng baboy. Nang sa gayon mga pare, matikman na rin natin at malantakan na natin etong ating food trip. At eto na nga ang naging resulta ng ating kalupitan mga par. Kaya't ano pa nga ba ang inaantay natin mga par? At ako'y gutom na gutom na at natatakam na. O baka ikaw par, parang gusto mo na rin pumasok sa cellphone mo. O ano mga par, tara na, let's go!
Yon mga par, what's up? Kain po tayo ng hapunan. Ito fried chicken, oh. Leeg lang yan pero talaga namang malalaway ka sa sarap eh. Ang ating atay. Yon. At ang balot. Balot, balot. Ready, go. May isa pira tayong sili dito. Fried chicken, oh.
Two, one. Mama, mangka nung nasila nakipangkungkay. Uy,
Ah.
Aba. Ah, hindi nakatiis ah. Dito naman tayo sa balot. Ah. Ba. Ah.
Oh.
Ah. Talaga namang sumabay sa usawan eh, no? Sarap.
Mm.
Mm. Ah.
Oo. <laughs>
Puti ko.
Ah. Ah, ang laki naman ng leeg. Parang hita ng ano, biik. Ay, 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 ay.
Ayan. Sarap.
Uy.
Sarap.
Mamaya si no,
Ah. Uy. Ah. Ah.
Kukuha ka spaghetti. Sa taas.
Tap. Sarap din tong atay oh. Ah. Nasawsawan. Ah. Sarap. So, paano mga par? Hanggang dito na lang ulit at hindi natin pwedeng tapusin at hindi natin pwedeng ubusin to. Napakarami nito. So, hanggang almusal pa namin to. So, yun, maraming salamat at sana nagutom ka kaya gawin mo na to. Madali lang gawin tong leeg tsaka atay. Sobrang solid. Mura lang. Tapos isang napakalupit na sausawan, samahan mo na rin ng balot par. So, ayun mga par. Maraming maraming salamat.
Ika,
Eh, eh ka daw. Eh.
Audio Jungle.